Alam ko mga mami, sobrang busy natin. Minsan, iniisip natin, bakit pa kailangan makipag-usap sa financial advisor? Hindi ba pwedeng bigyan na lang agad ng quotation? Pero, naisip nyo rin ba na hindi pare-pareho ang kailangan natin? Para kaming mga doktor, hindi nagbibigay ng reseta kung walang check-up. Hindi basta-basta nagbibigay ng gamot nang hindi muna inaalam kung ano talaga ang problema. Ganoon din kami bilang financial advisors. May nakausap ako dati si Mami Ana. Sabi niya gusto raw niya ng insurance para sa family niya. Pero nung nag-usap kami, nalaman ko na ang pinaka-priority pala niya ay ang educational fund ng anak niya na two years old. So, iba yung solusyon sa problema niya kaysa sa isang mom na gustong mag-focus sa retirement. So, kung nagbigay lang ako ng generic na quotation, baka hindi nito natugunan yung tunay na pangangailangan niya. Message. Kaya kailangan talaga nating upuan ito, mga mamis. Kailangan naming malaman ano ba ang goals mo, anong timeline ang gusto mo, magkano ang kaya mong i-invest ngayon. Hindi kasi pwedeng one size fits all pagdating sa future ng pamilya natin. So kung gusto mong masigurado na tama ang pinaghihirapan mo para sa pamilya mo, let's talk. Let's sit down and figure out the best plan for you. Saglit lang ang oras na ilalaan mo pero pangmatagalan ang benefits nito. Message me para mag-set ng appointment para sa'yo, para sa pamilya mo. Let's make sure your future is as secure as your love for them. See you soon, mga mami!